Attorney, may makuha bang mana yung illegitimate child ko kahit yung magulang na yon kasal sa iba? Hi guys, this is Attorney Eman. Papag-usapan natin yung concept ng succession or inheritance in relation sa mga illegitimate child. Pero guys, unang-una, hindi na po illegitimate child ang dapat tawagin. Pero ngayon, dapat mas mabait na tayo sa kanila. It's called marital or non-marital child. Unang-una, hindi naman kasalanan ng non-marital child na may ginawa yung tatay niya or nanay niya nung nabuo siya. So, hindi dapat magkaroon ng masamang ugali para dun sa non-marital child just because yun yung ginawa ng parent. Ano ang share ng isang non-marital child? So, dahil kung makikita natin dito sa laws of succession natin, may tiers yan kung sino mga entitled. Ang compulsory heir, ang secondary heir, at ang concurring heir. Ang compulsory heir, ito yung mga legitimate or yung mga marital child or legitimate parents, sila rin. Sila yung mga concurring. Sila yung unang-una na makakakuha. Pangalawa yung secondary heirs. Ito yung mga relatives. Third naman, yung concurring heirs. Hindi sila primary or hindi sila compulsory heirs, pero concurring sila in the sense na concurring sila with the compulsory or the secondary heirs. Meaning, lagi silang may makukuha, pero unfortunately, less yung makukuha nila. So, in the side of the non-marital child, ang makukuha niya is one half of that of a legitimate child. Ano ibig sabihin nun? So, kunwari si Big Brother nakakuha ng isang malaking mansyon. Si non-marital child naman ay makakuha ng mas maliit na bahay. Basta kung anong entitlement ng isang legitimate child, kalahati nun yung entitlement ng illegitimate child. So, sa tanong, kung makakuha ba siya? Oo, makakuha siya, pero mas mababa yung makukuha niya. Okay guys, alam niyo na, lahat ng non-marital child may right sa mana, pero kalahati lang yan dun sa mga legal na anak. Okay guys, this is Attorney Eman and your Mansplained.